May isang tanong na paulit-ulit na sumasalamin sa isipan ng milyon-milyong tao sa buong mundo. Isang tanong na naitanong na ng mga hari at mga alipin, ng mga iskolar at mga simpleng magsasaka, ng mga bata at matatanda. Ano ang itsura ng langit? Hindi ito bagong tanong, at ang katotohanan ay walang sinumang nabubuhay pa ngayon ang makapagsasabi ng may buong katiyakan kung paano ito talaga. Ngunit naisip na ba nating pagnilayan kung ano ang naipahayag sa atin? Kung may isang lugar na ipinangako ng Diyos kung saan walang sakit, kung saan ang kapayapaan ay walang hanggan, at kung saan ang kaluwalhatian ng Diyos ay mas maningning pa kaysa sa araw, paano kaya ang pakiramdam ng makarating doon? Kaya ba nating isipin ang isang bagay na napakadakila? May ilan na naniniwala na ang langit ay isang estado ng isipan lamang. Ang iba naman ay nakikita ito bilang isang pisikal na lugar na may mga lansangang ginto at isang maluwalhating trono. Ngunit ikaw, naisip mo na ba ito? Hindi lamang bilang isang ideya, kundi bilang isang tunay at malalim na katotohanan. Dahil kung may isang destinasyong inihanda para sa mga tapat sa Diyos, hindi ba dapat nating hangaring malaman ito ng higit pa? O baka naman, sa sobrang abala natin sa mga alalahanin ng mundong ito, nakalimutan na natin ang tungkol sa buhay na walang hanggan. Isipin mo sa isang saglit na maaari mong makita ang langit ngayon. Hindi sa isang panaginip, hindi sa isang pangitain, kundi gamit ang iyong sariling mga mata. Ano ang inaasahan mong makita? Ang presensya ng mga anghel na umaawit? Isang syudad na napakaganda na walang sinumang tao ang maaaring ihambing dito. O marahil isang lugar na perpekto kung saan walang luha kailanman ang tutulo. Ngunit paano kung napakaliit ng pagkakaintindi natin sa langit? Paano kung ang lahat ng naiisip natin tungkol dito ay isang anino lamang ng tunay na kaluwalhatiang inihanda ng Diyos? Paano kung ito ay napakadakila na walang anumang salita ang maaaring maglarawan nito? Ibinigay sa atin ng Biblia ang ilang mga pahiwatig, ilang mga sulyap, ngunit paano kung mas higit pa ito sa lahat ng naipahayag? Ngayon, pag-isipan mo ito. Kung tunay na totoo ang langit, ano ang kahulugan nito sa buhay mo ngayon? Dahil kung totoo nga ito, kung talagang may isang kaharian na naghihintay, kung ganap na totoo ang pangakong ito ng Diyos, ibig sabihin, lahat ng ginagawa natin sa mundong ito ay may halaga. At kung mahalaga ang lahat ng ating ginagawa, paano tayo namumuhay? Iyan ang pinakamahalagang tanong. At iyan mismo ang dahilan kung bakit ang video na ito ay hindi lamang tungkol sa isang katanungan. Hindi lang ito tungkol sa simpleng pag-usisa. Ito ay tungkol sa isang bagay na mas malalim, mas makapangyarihan, isang bagay na maaaring magbago sa paraan ng ating pagtingin sa buhay. Kaya manatili ka rito dahil ang susunod na bahagi ay maaaring baguhin ang lahat. Kapag iniisip natin ang langit, iniisip ba natin ito bilang isang lugar na malayo, isang bagay na hindi pa natin maabot, o isang katotohanan na kasing totoo ng hangin na ating nilalanghap?
Maraming tao ang may maling pananaw na ang langit ay isang bagay na mararanasan lamang pagkatapos ng kamatayan, isang ideya na parang napakalayo sa ating kasalukuyang buhay. Pero paano kung hindi ganoon? Paano kung ang langit ay mas malapit kaysa sa iniisip natin? Isang bagay ang sigurado. Ang langit ay isang kaharian, hindi lang isang lokasyon. Ito ay isang realidad kung saan ang Diyos ang ganap na namumuno, kung saan ang kanyang kalooban ay nagaganap ng perpekto. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang kaharian ng Diyos ay nagsisimula sa puso ng mga naniniwala sa Kanya? Hindi ba sinabi mismo ni Jesus na ang kaharian ng Diyos ay nasa ating kalagitnaan? Ngayon, isipin mo ito. Kung ang langit ay isang lugar kung saan ang kalooban ng Diyos ang nasusunod, paano tayo namumuhay ngayon? Ginagawa ba natin ang nais ng Diyos? O mas iniisip natin ang ating sariling plano, ang ating sariling kagustuhan? Hindi ba natin napapansin kung minsan na mas inuuna natin ang ating sariling kaginhawahan kaysa sa tawag ng Diyos? Pero paano kung ang paraan ng ating pamumuhay dito sa mundo ay may direktang epekto sa kung paano natin mararanasan ang langit balang araw? Minsan, iniisip ng iba na sapat nang mabuhay ng maayos at gumawa ng mabuti upang makapasok sa langit. Pero ang langit ay hindi isang gantimpala para sa mga mabubuting gawa, ito ay isang pangako para sa mga nagkaroon ng tunay na relasyon sa Diyos. At ang tanong ay ito, nakikilala ba natin talaga ang Diyos, o kilala lang natin ang tungkol sa Kanya? Dahil ang langit ay para sa Kanyang mga anak, para sa mga may puso na nauunawaan kung ano ang ibig sabihin ng lumakad sa Kanyang presensya. Kung ang langit ay isang kaharian kung saan ang Diyos ang hari, paano natin siya pinamumunuan sa ating sariling buhay? Siya ba ang sentro ng ating mga desisyon, o siya lang ang tinatawag natin kapag may problema? Kasi kung totoo ang langit, kung totoo ang pangakong ito, hindi ba dapat itong baguhin ang ating pananaw sa lahat ng bagay? Hindi ba dapat nitong baguhin kung paano tayo nagmamahal, kung paano tayo nagpapatawad, kung paano tayo namumuhay araw-araw? At ito ang bagay na hindi natin maaaring baliwalain. Dahil kung ang langit ay mas malapit kaysa sa iniisip natin, hindi ito isang bagay na maaari nating ipagpaliban na pag-isipan. Kaya paano natin ito isasabuhay ngayon? Ano ang magiging pakiramdam ng pumasok sa langit? Isang hakbang sa loob ng walang hanggang kaluwalhatian ng Diyos. Isipin mo, isang mundo kung saan ang liwanag ay hindi nagmumula sa araw kundi mula mismo sa presensya ng Panginoon. Walang gabi, walang kadiliman, walang takot. Pero ang tanong ay ito, handa ba talaga tayong pumasok sa langit? O masyado tayong kumakapit sa mundong ito na hindi natin napapansing hindi tayo handang humarap sa walang hanggang buhay? Marami ang nagsasabing gustong makarating sa langit, pero kung titingnan ang paraan ng kanilang pamumuhay, tila mas mahalaga sa kanila ang mga bagay sa mundong ito. Mas inuuna ang kayamanan, kasikatan, at pansamantalang kasiyahan kaysa sa relasyon sa Diyos.
Pero paano kung dumating ang araw na iyon, ang sandali kung kailan ang ating buhay ay haharap sa kawalang hanggan at mapagtanto nating hindi tayo handa? Ang langit ay isang lugar ng ganap na kabanalan. Walang kasalanan, walang dungis, walang kasamaan. Kaya paano natin inaasahan na makakapasok doon kung ang ating puso ay hindi pa handang mamuhay sa kabanalan? Kaya bang yakapin ng isang pusong puno ng sama ng loob ang isang lugar ng walang hanggang kapayapaan? Kaya bang tanggapin ng isang pusong makasarili ang isang kahariang itinayo sa walang hanggang pag-ibig? Ito ang hindi napapansin ng marami. Ang paghahanda sa langit ay hindi nagsisimula sa kamatayan, kundi sa buhay. Dito, ngayon. Dahil ang langit ay hindi isang lugar para sa mga taong gusto lamang takasan ang impyerno. Ito ay isang tahanan para sa mga pusong hinubog ng Diyos. Kaya paano hinuhubog ang puso natin ngayon? Ang bawat araw na dumadaan ay isang pagkakataong lumapit sa Diyos o lumayo sa Kanya. Kaya tanungin ang sarili, ano ang pinahahalagahan sa buhay na ito? Kung ipapakita sa atin ng Diyos ngayon ang ating puso, makikita ba niyang handa na tayong maging bahagi ng Kanyang walang hanggang kaharian? O makikita niyang masyado pa tayong nakakapit sa mundong ito? Dahil kung ang langit ay isang lugar ng ganap na pagsunod sa Diyos, paano natin masasabi na nais natin itong maranasan kung sa ngayon pa lang ay hindi natin siya pinakikinggan? Ano ang ibig sabihin ng walang hanggan? Isang buhay na walang katapusan. Isang realidad na patuloy, walang pagod, walang hanggan. Ano ang pakiramdam ng pagiging bahagi nito? Kung ang langit ay isang lugar ng walang hanggan, paano natin maunawaan ang halaga ng buhay dito sa lupa? Ano ang ibig sabihin ng mabuhay ng walang hanggan? At kung titingnan natin ang ating buhay, ang mga desisyon natin araw-araw, ang ating mga aksyon, nagpapakita ba ito ng isang pananaw sa walang hanggang kaluwalhatian ng Diyos? Isipin mo, isang buhay kung saan wala ng pagtatapos, walang mga pagluha, walang pagkatalo. Bawat araw ay isang pagdiriwang ng pag-ibig ng Diyos, isang walang hanggang pagsamba sa kanyang kabanalan. Paano natin ito naiisip? Mas madali bang isipin ang walang katapusang kaligayahan o ang walang katapusang pananagutan? Dahil sa mundong ito, ang bawat hakbang na ating ginagawa ay may katumbas na bunga. Lahat tayo ay hinuhubog, ginagawa ng bawat karanasan na handa sa kung ano ang darating. Kung ang buhay sa langit ay isang walang katapusang kaluwalhatian, anong klase ng buhay ang dapat nating mamuhay ngayon upang tayo'y maging karapat-dapat dito? Dahil sa mundong ito, laging may katapusan, may hangganan. Laging may oras para magsimula at magtapos. Pero paano kung ang ating pang-unawa sa buhay ay nakatutok lamang sa mga bagay na may hangganan? Kung titingnan natin ang ating mga desisyon, gaano kadalas natin iniisip ang mga bagay na mawawala? Ano ang halaga ng mga bagay na mabilis lumipas kung ang buhay ng ating kaluluwa ay walang hanggan? Hindi ba't kapag iniisip natin ang walang hanggan, naiisip natin ang kaligayahan at ang kaligtasan?
Ang langit ay lugar na puno ng walang hanggang kasiyahan. Ngunit paano natin abutin ang walang hanggan kung ang ating mga puso ay nakakapit sa mga bagay na pwedeng maglaho sa isang iglap? Kung hindi tayo handang iwan ang mga bagay na madaling maglaho, paano tayo magiging handa sa isang buhay na walang hanggan, sa isang buhay na hindi magtatapos? Minsan, tinatanong natin ang ating mga sarili, ano ba ang mga bagay na mahalaga? Ang mga bagay ba na tumatagal lang sa isang sandali, o ang mga bagay na magdadala sa atin sa isang buhay na walang katapusan? Kapag iniisip natin ang langit, hindi ba't iniisip natin ito bilang isang perpektong lugar, isang perpektong kalagayan? Kung tunay na nais nating makarating doon, paano natin maaaring itama ang ating mga hakbang ngayon? Ano ang magiging pakiramdam ng tunay na makita ang Diyos ng harapan? Isang sandali ng ganap na liwanag, isang presensya na walang kapantay, isang pagmamahal na hindi kayang ipaliwanag ng salita. Pero narito ang tanong, handa ba ang puso natin para sa sandaling iyon? Sapagkat sa langit, walang makatatago, walang maskara, walang pagtatago sa harap ng kabanalan ng Diyos. Minsan, iniisip natin ang langit bilang isang magandang lugar, puno ng liwanag at kapayapaan. Pero higit pa riyan, ito ay ang mismong presensya ng Diyos. At kung ang puso natin ay hindi handang tumayo sa harap niya ngayon, paano natin masasabing nais nating makasama siya magpakailanman? Napansin mo ba kung paano nag-iba ang pakiramdam mo kapag nasa presensya ka ng isang taong malinis ang puso, isang taong may dalisay na pananampalataya? Paano pa kaya kung ang mismong presensya ng Diyos ang kaharap natin? May mga nagsasabing gusto nilang makapasok sa langit, pero hindi nila nais ang pagbabago sa kanilang buhay dito sa lupa. Gusto nilang makuha ang gantimpala nang hindi inihahanda ang kanilang mga puso. Ngunit ang langit ay hindi lamang isang lugar ng kasiyahan, kundi isang lugar ng lubos na kabanalan. At kung hindi tayo natutong lumakad sa kabanalan dito sa lupa, paano natin mararanasan ang ganap na kagalakan sa presensya ng Diyos? Sa tuwing nagdarasal tayo, tunay ba nating hinahangad na mapalapit sa Kanya? O minsan ba lumalapit lamang tayo kapag may pangangailangan? Kung ang buhay natin dito sa mundo ay isang pagsasanay para sa walang hanggan, paano tayo nabubuhay ngayon? Totoo bang hinahanap natin ang Diyos? O mas pinipili nating magpatuloy sa ating sariling daan, umaasa na sa huli, papapasukin pa rin niya tayo sa kanyang kaharian? Kapag dumating ang araw na iyon, ang sandali ng pagtayo sa harap ng Diyos, anong klase ng puso ang dala natin? Isang pusong natutong magmahal, magpatawad at sumamba? O isang pusong punong-puno ng sarili, puno ng mga bagay na walang halaga sa walang hanggan? Sa langit, wala nang takot, wala nang pag-aalinlangan, wala nang pagtatago.
Sa harap ng Diyos, ang lahat ay malalantad. At kung ngayon pa lang ay hindi natin nais lumakad sa kanyang presensya, paano natin masasabing nais nating makasama siya magpakailanman? Sa langit, walang lungkot, walang sakit, walang pagdurusa. Isipin mo ang isang mundo kung saan wala ng luha, wala ng bigat sa puso, wala ng hapdi ng pagkawala. Pero paano natin tunay na maiintindihan ang isang lugar kung saan wala na ang lahat ng sakit na kinasanayan natin dito sa lupa? Kung wala na ang mga pagsubok, wala na ang mga paghihirap, paano natin mararanasan ang tunay na kapayapaan na inihanda ng Diyos? Kung minsan, iniisip natin na ang kasiyahan ay nagmumula sa kawalan ng sakit. Pero totoo ba iyon? Hindi ba't sa gitna ng pagsubok, doon natin natutunan ang halaga ng pananampalataya? Sa gitna ng paghihirap, doon natin tunay na nararanasan ang yakap ng Diyos. Kung ang langit ay isang lugar ng ganap na kapayapaan, paano natin matitiyak na tayo ay handa sa isang buhay na hindi na kailangang lumaban, hindi na kailangang magpasan ng anumang bigat? Kapag iniisip natin ang buhay na walang hanggan, iniisip ba natin ito bilang isang lugar kung saan natupad ang lahat ng ating kagustuhan? O naiisip natin ito bilang isang lugar kung saan tayo ay ganap na nasa presensya ng Diyos at iyon lamang ang ating kailangan? Marami ang naghahangad ng langit para sa kapayapaan at kasiyahan, pero ilan ang tunay na nagnanais nito dahil gusto nilang makasama ang Diyos magpakailanman? Kung wala na ang sakit, wala na ang lungkot, paano natin mapapanatili ang ating puso sa ganap na kasiyahan? Dahil dito sa lupa, madalas tayong natututo sa pamamagitan ng pagsubok. Ang mga luha natin ay nagiging daan upang lumapit tayo sa Diyos. Pero sa langit, hindi na natin kailangang umiyak upang mapansin niya tayo. Doon, ang kanyang presensya ang ating magiging lahat. Ngunit tanungin natin ang ating sarili, masaya ba tayo sa presensya ng Diyos ngayon pa lang? O masyado tayong abala sa mga bagay ng mundo, kaya't hindi natin napapansin kung gaano siya kalapit? Sa langit, hindi lang mawawala ang sakit, mawawala rin ang anumang bagay na humahadlang sa atin upang maranasan ang ganap na pag-ibig ng Diyos. Kaya kung ngayon pa lang ay hindi natin hinahanap ang presensya niya, paano natin mararanasan ang kagalakang inihanda niya para sa atin? Ano ang magiging pakiramdam ng makita ang Diyos ng harapan? Isang presensya na hindi kayang ipaliwanag ng salita, isang liwanag na hindi maaaring ikumpara sa anumang liwanag dito sa mundo. Pero paano natin maiintindihan ang ganitong kaluwalhatian kung ang mga mata natin ay sanay lamang makakita ng mga bagay sa lupa? Kung ngayon pa lang, hindi natin hinahangad ang presensya ng Diyos, paano natin matitiis ang walang hanggang buhay sa kanyang kaluwalhatian?
Marami ang nag-iisip na sa langit, magiging tulad tayo ng dati, parehong iniisip, parehong nagugustuhan ang mga bagay na gusto natin ngayon. Pero paano kung ang langit ay hindi tungkol sa kung ano ang gusto natin, kundi tungkol sa kung sino tayo sa harapan ng Diyos? Isipin mo ang isang lugar kung saan walang kasalanan, walang inggit, walang galit. Handa ba tayo sa ganitong buhay? O may bahagi pa rin ng puso natin na masyadong nakakapit sa mga bagay ng mundo? Ang tanong dito ay hindi lang tungkol sa kung ano ang makikita natin sa langit, kundi kung paano tayo magbabago kapag naroon na tayo. Sapagkat ang kaluwalhatian ng Diyos ay hindi isang bagay na basta mo lang matatanaw, ito ay isang bagay na magbabago sa iyo magpakailanman. Kung ngayon pa lang, hindi natin hinahanap ang pagbabago sa ating puso, paano natin mararanasan ang ganap na kaligayahan sa harapan ng kanyang kabanalan? Ang langit ay hindi lang isang lugar kung saan wala ng sakit, kundi isang lugar kung saan ang tunay na kagalakan ay hindi nagmumula sa sarili nating gusto, kundi sa pagiging ganap na nasa presensya ng Diyos. Pero tanungin natin ang ating sarili, kung ngayon pa lang ay hindi natin kayang maglaan ng oras upang makasama siya, paano natin masasabing nais natin ang isang buhay na walang hanggan sa kanyang piling? Sa dulo ng lahat, hindi lang ito tungkol sa pagpunta sa langit, kundi sa kung paano natin inihahanda ang ating puso para sa isang buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos. At kung hindi natin hinahangad ang kanyang presensya dito sa lupa, paano natin mararanasan ang tunay na kaluwalhatian sa kanyang kaharian? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.